Hello, Athens, Greece. Dito naman sa baba ay talagang pababa papuntang train. Kaso lang, ayaw kong pumunta ng train. Mas enjoy ako dito sa taas. Maraming views. Kasi sa train, train talaga yan. Puro hagdan ang laman. Eh dito, iba't ibang klase ng views. Ayan. May mga sasakyan, may mga tram. Oh, ayan, bumaba na na yung tram. Pauwi na siya, pabalik. Yan ang sinakyan ko kanina. Papuntang trabaho. Di ba? Oh. That's me, your Maingay lang talaga ang city, pero enjoy.
<laughs> Стільки грошей.
Amalia Hotel ang tawag yan. Parang five-star hotel din yan. Ito naman ang George King. Yun, doon. Yan ang George King. George King Hotel. Maraming branch yan sa mga island. Napakaganda paggabi. Diba? Ay! Enjoy alone. Bonding alone. <laughs> Medyo umaambon, malamig. Kasi sabi nila bukas daw may air, may snowing. Kaya mangingat din tayo para hindi malamigan. <laughs> Diba? Ayan. Dito tayo mag-aantay ng buses. Thank you for watching. Good night. Goodbye. Good day. Happy weekend.